Naka-click na yun. Naka-click na yan. Autofocus mo. Ay, mag-autofocus ano.
Ayan. Ganda daan.
Eh, nakakatakot yung daan natin sa nag-San Rafael tayo, Bok.
Ay, madilim.
Yung madilim na makipot.
Yung parang wala nang lalabas. Uy, teka.
Uy, saan ka pupunta dyan, Ibs? Hindi, ala pa, diretso pa.
Diretso lang ba?
Ay, Ibs, baka eto na yung parkingan.
Tangina ka. <laughs> Saan ka magpa-park dyan?
<laughs> Ibs, sarado yung bintana mo, giniginaw ako.
Konti na lang. <laughs> Konti na nasa bangin ka.
Gaga. Two minutes na lang. Lamig, ano. Malamig pa sa aircon natin.
Nandiyan na yung tour guide. <laughs> Layo! Ala pa eh.
Naglalakad pa daw, ten minutes pa.
<laughs> Diyos ko pala.
ten minutes pa bago sa parking.
Mala, ma, malayo ito lakarin.
Naku, wag na.
Hindi, hindi, hindi pa ito yung lakarin. Papunta pa na sa parking to, iba pa yung lakarin.
May ten minutes. Baka kaya ganito na yung dadaanan natin.
Hindi, may ano, ba- tatlo naman yung dadaanan.
Ayan na, baka di parking, oh.
Hindi pa, ayun pa yung ano. Baka hanggang dun yung ano.
Bawal pumasok. Saan ba yun?
<laughs>
<laughs>
Bok, maganda view dyan panigurado sa umaga.
Sa umaga.
Oh.
Ay, baka dito yun.
Eh, eto na yata eh.
Hindi, diretso pa.
O, iba yan. Ba't may kubo-kubo? Eto siguro tindahan.
Tingnan mo, tarik.
<laughs> Uy, tumingin kayo sa dinadaanan niyo. <laughs>
Nanginis ka. Buti pa, di ka nagpalinis ng sasakyan eh.
In two hundred meters, turn left.
Ayun yun, may ilaw-ilaw oh.
Ayun, nakakita ka ng ilaw eh.
Oo nga niya, ilaw-ilaw. Ang ganda ng daan. Ay, ganda ng daan. Ganda ng mga ano.
Unang pagmaling ano mo lang din eh. Ah, saan ba kampo? Liwaliw na nakasulat.
Sabi nakalagay daw camp, camp, camp Liwaliw. Bahay to boko. Bok, tingnan mo to bahay to.
Ayan na tayo ata. Oo. Baka eto. Ay.
Hindi yan, diretso pa.
Ayun pa, o konti pa. Two minutes pa.
Ano pangalan nito? Nature Venture.
Baka magkakatabi lang sila, bok ano. Kagaya nun, may kubo-kubo.
Oo, magkakatabi lang.
Teka.
Ay, teka muna, malalim.
Teka, teka.
Bok, yung video mo yung malalim. Dahan-dahan ka, Irvin. Gago, tarik. Di ba kita sa video, pero matarik eh.
Kumikindat-kindat pa eh.
Tapos ganun pa kanta.
<laughs> It's my life.
<laughs>
<laughs> Hirap na hirap eh. It's my life.
Take the next left, then your destination will be on the right.
Walay my life.
Buti hindi ka mo umuulan, Bok. Kung umuulan niya maputik.
Kaya nga mahirap.
Asan ba yung tour guide? Palabas na raw eh.
Tangin, napakalayo naman kasi, Nere.
Yung dinadaanan natin parang raraglan na ako.
Ganyan sa Calumpit.
Sanay na, no?
Ano sa Calumpit?
<laughs> Hindi sa Calumpit.
Hmm.
Malayo nga. Tangina, nagugutom na ako.
Eh, sabi nga maganda naman nga daw. Mentras, ano, ganito daan. Worth it naman daw.
Worth it nga.
Ganito yung sa mga ano, Bok, yung...
Ayan na, baka
Eh.
Ayan, ayan yan, mga, ayan, mga sasakyan eh.
dito yung paradahan. Unggo, parang maraming tao.
Parang nga eh.
Ayan na, kampo. Ayan o, kampo Liwaliw.
Eh, dyan nga siguro paparada. Tapos eh, dito lalakarin natin.
Maglalakad ka dyan.
Walang garden, ha?
Ah, patay mo na.